Pare.
Ka?
Ayan, nakabundong ko sa'yo, George.
Oo.
Mga kapatid, narito kami sa ginagawang bahay na ito.
Eh, kaibigan ko yan. Oh, tuklaw na. Habang umaga pa, dali.
Ayan, oh.
Tuhuli namin tong sawa na ito.
Oh, yun na, ulo yan, nakalabas.
Ayan na, <laughs> ulo.
Ayaw ng mga tao, ulo, nabasog ka ba na eh.
Ayan na, ulo, eh, oh. Ayan na, ulo.
Baka tamaan ka ng stick.
Ayan, oh. Ayan na.
Kasi yan, nakagat, pero walang kamandag yan, hindi makakamatayan.
Oo. Pero ano, busog na, oh.
Ang kailangan na yan, ano, baga.
Ayan na, oh. Ayan na.
Ayan.
Ayun na, lalayas na, pare.
Eh, dapat mahawakan yan.
Na, ayan, nalayo na.
Ayun na.
Ay, wala na.
Ay.
Ayan na, mihi. <laughs>
<laughs>
Makakatakbo.
Hindi ah.
Hindi, nasa anong lakas niya eh.
Ayun, ano mo?
Nasa buntot.
Sinuun mo.
Malakas din yan.
Ayan na.
Di ba?
Sinuun.
Eh.
Balibaw mo na sa baba, George.
<laughs> Oo, ano, pag nasa baba, maano na yan.
Sige.
Balibaw mo na sa baba.
Dinahin mo na.
Ay,
Ayan na, oy.
Ayan na, ayan na.
Panilig na yun, at pang
Hawakan mo, hawakan mo, hawakan mo.
Dina, dina mo, dina mo, dina.
Ayan na, ayan.
Dini, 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 dini.
Nakakagat na, nakakagat.
Ayan. Oh.
Eh.
Oo, pa, dinan, dini.
Yeah, hawakan mo na leg ba, ulo niyo putang na yan.
Lalay, lalay.
ay, may pamilya na pala.
Balik. Yun!
Ayan.
Sabog ang dugo.
Sabog, eh, naihampas ang ano eh.
Huwag yung paluwin natin, pare. Di yan pala.
Dito, dito, dito.
Alit-lit pa naman, oh.
Kumuha na.
Hala, ito.
Hindi mo kayo mo lang, mo lang.
Ay, bigay mo kay Miyong.
Malalaki yan.
Pwede mo pala alagaan nyo, no?
Oo.
Ay, nakakatakot.
Ba't may nadugo bunga nga?
Ay, hinampas eh.
Yun, ano na, oh.
Kainiyan ako eh. Oo. Hindi pa na yan ah, ihin oh.
Eh, napakain nga yan.
Naihi yan eh.
Malaki na ako. Siguro target niya sisiw.
At tumama yung ano.
O ano? Ano ang plano rito?
Sisiw nga eh.
Bay, ano?
Pwede sa inyo na.
Ha?
Ganda, pangulan.
Bitbitin niyo na.
Pakakawala sa ibayo.
Bitbitin niyo na. <laughs>
Pakakawala to sa ibayo.
Maliit pa.
Yeah.
Pasa kaya natin dito, testing muna. Ayan na.
Tingin nyo na lang kayo.
Ito eh, kung di nahawakan sa bundok eh.
Oh, eh wala. Babilis yan.
Maliit pala naman, maliit. Kalaki malaki.
Hindi pa nahuli yan?
No, malaking.
Hindi na doon.
Mahirap alagaan ngayon yan. Malaki na eh.
Hindi, pare, ating ano to. Ibig natin ito. Kay paring Michael, iluluto ko.
Oo.
Lagyan natin sa talo. Kahit maliit pa eh. Iluluto yung nahon. Okay, oh! Tawa! Nahuli namin! Doon! Buhay! Hello!
Doon kinaking.
Ayan, maiwi mo natin hagdan.
Yan eh.
Wala, mahina yung lumikis pare. Eh, maliit pa eh.
Maliit pa eh.
Mahina pa. Do, kalaking.
Kinaking sa taas. Oo.
Do, kalahati ay ng kampong. <laughs> Oh, bigay mo dyan, oh.
<laughs>
<laughs> Hoy, bigay mo dyan, oh.
Sawa? Sawa?
Oh. Malaki ba kalit pa eh. Baby pa eh. Malaki ba kasi? Kalit pa pala. Oh. Pare, lagi.
Dugo bunga nga eh. Puta nga, ba't dumugoy? Pagkakabaksak siguro, no?
Oo. Yung naipalo.
Bata pa. Liit pa.
Lagyan mo ng tape.
Hindi na. Ito eh, dugo ng abunga nga.
Oo. Ang mga anggat pa yan.
Lagay lang natin sa sako to.
Sa sako.
Oo, wala bang sako maliit? <laughs> Sako ng bigas.
Oo.
Okay, lagay natin dyan.
Kapatid, ayan, ayaw, ano yung kabangin, ayan,
Ang ilang sawa na to, pangalawa na.
Mm.
O, tali.
Tali, tali. Wala na siya.
Okay, baba mo.
Buhay na buhay yan. Yun.
Ayan, buhay na buhay.
Oh, putang na. Ayan. Ayun ang ulo nasa ilalim mga kapatid. Oh.
Oo, kaya.
Yun.
Pare, hawakan mo, isama mo sa video, hawakan mo bago i-video picture kita. Picture na kita. Oh. Hawakan mo bago picture na kita.
Oo.
ayaw kayo nagsiala sa naan,
Hawakan mo sa leg. Ayan.
Uy pa yan? Saan nakita yan, kuya?
Ito naka-video na pala ito, no? Oo, pare, yan. O, magsalita ka.
Ayan mga kapatid, ito yung nahuli namin sawa.
Oo.
Nasa ibabaw ng ginagawang bahay, nasa damo.
Maliit pa naman, pero delikado rin kamo.
Maliit pa pero sawa to mga kapatid, delikado sa manok.
Delikado pa rin sa may bahay.
Po. Buhay na buhay po ito. Oh. Yun, mga kapatid. Nahuli namin sawa kanina, pakakawalan namin papunta sa gubat para lumaki pa siya. At dumami yan mga kapatid.
Ayan na.
Oh, tingnan nyo, pakakawalan na ni pare.
O, sige na.
Yun, oh, bilis. Huwag ka rito pumunta doon, doon ka pumunta. Yan, dyan.
Ah, ah.
Yan. Oh, kita mo? Ang bilis, no?
Oh, wala na.
Marami palang gabi dyan eh, oh.
Oo.
Ayan, oh.
Mm-hmm.
Ayun na, ando na mga kapatid. Malayo na yon, napakabilis niyan eh.
Wala na. Hindi na yun. Wala. O, parang na video.
Yun mga kapatid. Maraming salamat sa inyong panonood.